Maliban sa lumikha ng buhay, ang sunod na pinakadakilang magagawa ng tao ay ang magligtas sa mga ito sa halip na pumuksa sa panahon ng digmaan. Dahil ang tunay na kadakilaan ay inuuna ang iba bago pa man ang sarili. Sa halip ay hinahayaan na mag-isip sa kapakanan ng kapwa gaya din ng pagtingin ng dakilang lumikha. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nakibaka sa kabila ng kabataan. Kalupitan ng mananakop ay nasaksihan at naranasan ng kahirapan sa panahon ng digmaan. Subalit nagawa pa rin ipagpatuloy ang laban, hindi upang pumuksa, kundi upang patuloy na lumikha ng buhay. Ang kwento ng mga pakikipagsapalaran, malasakit at sakripisyo para sa bayan. Colonel Victoriano A. Luna, o yung tinaguriang Ama ng Serbisyong Medikal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Victoriano A. Luna ay isinilang noong taong 1883. Anak ni Ginoo at Ginang Vicente Luna at sila ay kapwa tubo at nagmula sa bayan ng Rosario sa Batangas. Sa eskwelahan ng mga Espanyol sa kanilang bayan unang nag-aral ang batang si Victoriano at pagkatapos ay nagtungo na siya sa Maynila upang ipagpatuloy ito sa Ateneo de Manila University. Subalit noong taong 1896 sa pagsiklab ng rebolusyon ay maaga ring naantala ang kanyang pag-aaral. Sa pagpapatuloy ng digmaang bayan, pagkalipas ng 2 taon pa noong 1898, ay nagpasya siyang sumanib na rin sa rebolusyon para ipagtanggol ang ating bayan sa edad niyang 15 anyos lamang. Sumama siya sa grupo ng kanyang tatay na si Vicente at ng isa pa niyang kuya sa kanilang pakikipaglaban sa mga mananakop na Espanyol. Silang mag-aama ay napailalim naman sa rebolusyonaryong hukbo ni General Miguel Malvar ng Batangas. Ang batang si Victoriano ay maagang namulat at namuhay sa gitna ng digmaan, kung saan doon ay naranasan niyang makipaglaban, magapi, malagasan ng mga kasamahan at magtagumpay. Subalit ang pinakamasakit sa kanyang buhay rebolusyonario ay nang mapaslang sa isang labanang naganap ang kanilang tatay Vicente. Dahil sa trahedyang iyon, ang batang si Victoriano ay naiwan na lang sa pangangalaga ng kanyang kuya Luis na noon ay isa ng colonel sa hukbo ni General Malvar.
Sila ay buong giting na nagpatuloy sa pakikipaglaban hanggang sa makamit nga natin ang kalayaan sa kamay ng unang mananakop. Sa pagkakaroon ng pansamantalang kalayaan, ay muli ding binuksan ng gobyerno ang mga paaralan sa publiko. Muli ding nagbalik sa pagpasok si Victoriano at saka pa lang siya nakapagtapos ng primarya sa isang paaralan sa bayan ng Lipa, Batangas. Nagpatuloy din siya sa Batangas High School hanggang ikalawang taon bago nagpasyang magtungo sana sa bansang Japan upang doon ay mag-aral ng may kinalaman sa kursong pang-agrikultura. Pero di na rin ito natuloy dahil nung panahon na yun din ay binuksan ng Universidad ng Pilipinas ang kursong Preparatory Medicine. Dahil dito ay naging mas matimbang kay Victoriano Luna ang pag-aaral niya tungkol sa medisina, higit pa kaysa sa agrikultura. Siya ay nagpasyang sa Universidad ng Pilipinas na lang ipagpatuloy ang pag-aaral. Sa kabila ng hindi pa siya nakakapagtapos ng high school, ay pinayagan na rin siyang makapasok sa paaralang iyon matapos niyang maipasa ng walang kahirap-hirap ang entrance examinations ng UP. O sa madaling salita, si Victoriano Luna ay nagtataglay ng matalinong pag-iisip. Samantalang ipinagpatuloy pa rin naman niya ang kanyang high school sa Philippine Normal School, kaya't sa kakatwang pangyayari, si Victoriano Luna ay kapwa nagtapos ng high school at kolehiyo sa magkaibang paaralan sa iisang panahon. Sa kanyang pagtatapos sa medisina, ay inilaan ni Victoriano Luna ang kanyang panahon sa Philippine General Hospital upang doon ay paglingkuran ang kanyang mga kababayan sa pamamagitan ng panggagamot, kung saan doon ay nagpakabihasa siya sa panggagamot sa mata, sa tenga, sa ilong at lalamunan. Nanatili siya sa PGH hanggang taong 1915. Sa kanyang paglabas sa ospital na yun, ay muling ninais ni Victoriano na maglingkod sa sandatahang lakas ng Pilipinas, gaya din ng nauna nung miyembro pa siya ng revolusyonaryong hukbo ni General Miguel Malvar. Pero sa pagkakataong ito, ang kanyang naging misyon ay hindi na kumitil, kundi lumikha ng buhay alinsunod sa kanyang propesyon. Siya ay sumapi sa medical team ng Philippine Constabulary na may ranggong Second Lieutenant. Sa Tuguegarao sa Cagayan unang napadestino si Second Lieutenant Victoriano Luna at ito rin yung lugar kung saan niya nakilala si noon ay Miss Pora Canillas na kalaunan ay kanyang naging kabiyak. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng isang babae at tatlong lalaki. Nagpatuloy sa pagpapakita ng dedikasyon sa propesyon si Second Lieutenant Luna hanggang sa mahirang siyang pinakamagaling sa grupo ng medical staff na naghatid naman sa kanya sa pagiging Major Victoriano Luna.
Subalit noon pa man ay sakit na talaga ng mga Pilipino ang pamumulitika sa lahat ng institusyon at si Major Victoriano Luna ay hindi rin nakalusot dito. Dahil noong taong 1926, dahil sa kanyang kagalingan ay siya na dapat ang nakatakdang sumunod sa hepe nila bilang medical staff. Ngunit noong nagretiro na nga ang hepe nilang iyon, noong ding taon na yun ay hinarang ng mga nakatataas sa kanila ang posisyong dapat ay para sa kanya sa di malamang dahilan. Ang pangyayaring iyon ay dinamdam ng husto ni Major Victoriano Luna na naglaan ng buong husay at galing sa panggagamot. Dahil sa kanyang pagkadismayang iyon ay nagpasya na lang ang Major na magbitiw na lang sa hukbo ng sandatahang lakas. Subalit higit sa lahat, ang tanging nakakakilala ng husto kay Victoriano Luna ay ang kanyang Kuya Luis na siyang gumabay sa kanya nang mapatay ang kanilang tatay sa panahon ng rebolusyon. Siya mismo ang humimok sa kapatid na huwag na lang niyang ituloy ang kanyang binabalak na pagbibitiw sa pwesto sapagkat nalalaman ng kanyang Kuya Luis na napakalaking kawalan sa hukbo ang binabalak na gawin ng kanyang nakababatang kapatid. Naging masigasig siya sa pagkumbinsi hanggang sa napapayag na nga si Major Victoriano Luna na manatili na lang sa posisyon. Sa kanyang pagpapatuloy bilang medical staff ay nakamit din naman niya ang posisyong ipinagkait sa kanya, pero pagkalipas pa ng 8 taon, noong taong 1934. Siya na ngayon si Colonel Victoriano Luna na siyang hepe ng Medical Service ng Philippine Constabulary. At sa taong 1936, sa pagkakatatag ng Philippine Army ay mabilis na pumasok sa isip ni Colonel Victoriano Luna ang konsepto ng pagkakaroon ng sariling hospital sa loob ng panibagong sangay na ito ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Ito ang magiging sentro ng mabilis na pagtugon sa pangangailangang medikal ng ating mga kasundaluhan. At sa sumunod na taon nga, 1937, sa kanyang pangunguna at pagsisikap ay tuluyan nang naitatag ang First Philippine Army General Hospital sa loob ng Camp Murphy na merong 60 kamang kapasidad bilang panimula. Ang hospital na ito ay nakapwesto at matatagpuan ngayon sa kinatatayuan ng Medical Dispensary sa Campo Aguinaldo. Habang dumadaan pa ang panahon ay naging epektibo nga ang ideyang iyon ni Colonel Victoriano Luna dahil pinapakinabangan ito ng napakaraming mga kasundaluhan na kung saan ay mabilis natutugunan ang halos lahat ng kanilang pangangailangan. Nagsimula na rin silang palawakin ang kapasidad ng hospital na ito hanggang sumabot na nga sa bilang na 250 higaan. Samantalang sa pagpapatuloy pa ng kanyang paghahangad na mapalawak ang kaalamang pangmedisina, ay lumipad patungong bansang Amerika si Colonel Victoriano Luna. Pagkatapos ay nilibot din niya ang buong Europa upang pag-aralan ang iba't ibang klaseng panggagamot sa mga base militar ng iba't ibang mga hukbo. At sa kanyang pagbabalik sa bansa ay daladala nga niya ang makabagong kaalaman na ito at napalawig pa rin hanggang sa 500 kapasidad na ang higaan tinataglay ng First Philippine Army Hospital.
Taong 1941, dahil sa pagputok ng digmaan dito sa bansa, ay biglang sumagad sa dami ang pangangailangan ng mga atensyong medikal. Ika-22 ng Disyembre ng taon na yun, nang binomba ng mga Hapones ang Maynila, kung saan nawasak din ang higit 50% bahagi ng ospital na itinatag ni Colonel Victoriano Luna. Ikinasawi din iyon ng napakaraming mga pasyenteng nasa loob ng gusali na yun. Dahil sa pagkaparalisa ng kanilang operasyon sa Maynila, dahil na rin sa mga Hapones, ay nagpasya na lang si Colonel Victoriano Luna na magkaroon ng isang malaking delegasyon ng mga medical staff at silang lahat ay nagmartsa na lang patungo sa may bahagi ng Mariveles at Bataan. Sa pagkakataong ito ay kasama rin ni Colonel Victoriano Luna ang kanyang dalawang anak. Doon na sila nagtayo ng panibagong hospital para sa lahat, lalo na't ang mga sundalong nakikipaglaban sa bahaging iyon ng bansa. Dahil ang mga sandaling iyon nga ay nasa Bataan na rin ang sentro ng digmaan, sapagkat bumagsak na ng tuluyan sa kamay ng mga kaaway ang Maynila. Nagtayo sila ng mga barracks at tent sa pusod mismo ng kanilang hukbo upang siyang magsisilbing mabilis ang pangunang lunas sa mga sundalong nakikipaglaban para sa kalayaan ng bayan. Ang grupo ni na Colonel Victoriano Luna ang unang sumasalo sa mga casualties at sa mga sugatan ng hukbo ng USAFFE bago ang mga ito dalhin sa hiwalay na ospital ng hukbong Amerikano. Ika-26 ng Marso noon ng taong 1942, sa kasagsagan ng digmaan, dakong 2:00 ng hapon, nang si Colonel Victoriano Luna bilang siyang hepe ng medical service at siya ring nagko-command sa pangkalahatan sa loob ng ospital, ay kasalukuyang sinisiyasat ang mga bahagi ng ospital ng mga Amerikano na nawasak, ay nang bigla na lang silang inatake ng mga eroplanong Hapones na kung saan sa kasamaang palad ay nasapul ng bombang ibinagsak ang bahaging kinaroroonan ni Colonel Victoriano Luna. Dahil dito ay kaagad nasawi ang Colonel kasama ng ilan pang opisyal ng mga Amerikano dahil sa sobrang dami ng mga bala at sobrang lakas ng pagsabog ng mga bombang ibinabagsak sa kanila mula sa itaas. Ang pangyayaring iyon ay nagdulot palalo ng pagbagsak ng moral ng mga kasundaluhang nakikipaglaban. Ganon din napilayan ng husto ang hukbong USAFFE. Samantalang sa kanyang pagkawala ay napunta kay Major Joaquin Sanchez ang command sa ospital at magiting pa rin silang naglingkod sa ating hukbo hanggang sa tuluyan na ring bumagsak ang Bataan at Corregidor noong buwan ng Abril 1942. At sila ay napilitang abandonahin na rin ng ospital at nagsilbing mga medical staff na lang sa mga sundalong Pilipino at Amerikano na noong mga panahon na yun ay kasalukuyang nagmamartsa patungo sa kanilang kamatayan o yung bantog na Death March. Sa muling paglaya ng bansa noong taong 1945, ay muling nanawagan ang gobyerno para sa lahat ng mga medical staff na nakaligtas sa bangis ng digmaan at sila ay pinabalik nila sa ospital upang ipagpatuloy ang sinumpaang propesyon. Kaya't muling namayagpag ang First Philippine Army General Hospital.
Ika-3 ng Setyembre ng taong 1946, nang tuluyan na ngang pinalitan ng pangalan ng hospital mula sa pagiging First Philippine Army General Hospital patungong Victoriano Luna General Hospital o BLGA na siyang nakikita natin ngayon bilang pagbibigay pugay sa pumanaw na si Colonel Victoriano Luna, na inialay ang buong buhay at talento para sa paglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng serbisyong medikal. Maliban sa lumikha ng buhay, ang sunod na pinakadakilang magagawa ng tao ay ang magligtas ng mga ito sa halip na pumuksa sa panahon ng digmaan. Dahil ang tunay na kadakilaan ay inuuna ang iba bago pa man ang sarili. Ikaw kaibigan, malimit ka bang nagiging takbuhan ng mga nangangailangan? Papaano mo tinutugunan ang mga ito? Hindi natin kailangan maging dakila para makagawa ng dakilang mga bagay. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!